Ika-26 ng Agosto, taong 1978, naihalal bilang Santo Papa si Albino Luciani at kinilala mula noon bilang si Papa Juan Pablo, ang kauna-unahang pinuno ng Batikano na pumili ng dalawang pangalan sa kanyang pagkapapa at namuno sa loob lamang ng 33 araw, ang pinakamaikli na panahong umupo ang isang Santo Papa sa pwesto sa modernong panahon. Si Juan Pablo ay ipinanganak sa bansa ng Italia at naging pari sa dekada 30 kung saan siya ay nagturo ng teolohiya at batas kanoniko doon. Mula dito ay siya ay nagpatuloy na umakyat sa ranggo ng pagkapari hanggang sa kanyang pagiging kardinal sa dekada 70 at 5 taon naman pagkatapos ito ay naihalal siya bilang Santo Papa, kung saan pinili niya ang pangalan na Juan at Pablo upang pagbigyan pugay ang dalawang naunang papa sa kanya. Hindi nagtagal ang kanyang pag-upo dahil sa biglaan niyang pagpanaw sanhi ng atake sa puso na pinagmulan pa ng iba't ibang mga teorya at kuro-kuro ukol sa totoong dahilan ng kanyang pagkamatay. Mahigit isang buwan naman nang siya'y sumakabilang buhay ay nagkaroon muli ng bagong Santo Papa nang maihalal si Karol Joseph Wojtyla at pinili ang parehong pangalan sa naunang Papa, kung saan siya'y naging si Juan Pablo II, ang isa sa mga naging pinakatanyag na Santo Papa sa kasaysayan.